Apocalypse, Revelation o Pahayag, ang pitong mangkok. Pahayag Kapitulo labing-sais versikulo uno. At narinig ko ang isang malakas na tinig na mula sa santuario, na nagsasabi sa pitong anghel.
Humayo kayo, at ibuhos ninyo ang pitong mangkok ng kagalitan ng Diyos sa lupa.
Pahayag Kapitulo labing-sais versikulo dos. At humayo ang una, at ibinuhos ang kanyang mangkok sa lupa. At naging sugat na masama, at mabigat sa mga taong may tanda ng hayop na yaon. At nangagsisamba sa kanyang larawan. Pahayag Kapitulo labing-sais versikulo tres. At ibinuhos ng ikalawa ang kanyang mangkok sa dagat. At naging dugo na gaya ng isang patay. At bawat kaluluwang may buhay sa makatuwid ay ang nangasa dagat ay nangamatay. Pahayag Kapitulo labing-sais versikulo kwatro. At ibinuhos ng ikatlo ang kanyang mangkok sa mga ilog at sa mga bukal ng tubig, at nangaging dugo. Pahayag Kapitulo labing-sais versikulo singko. At narinig ko ang anghel ng tubig na nagsasabi.
Matuwid ka, na ngayon at nang nakaraan, o banal, sapagkat humatol ka na gayon.
Pahayag Kapitulo labing-sais versikulo sais.
Sapagkat ibinuhos nila ang dugo ng mga banal at ng mga propeta. At pinainom mo sila ng dugo. Ito ay karapat-dapat sa kanila.
Pahayag Kapitulo labing-sais versikulo siyete. At narinig ko ang dambana na nagsasabi. Oo, O Panginoong Diyos, na makapangyarihan sa lahat, tunay at matuwid ang iyong mga hatol.
Oo, O Panginoong Diyos, na makapangyarihan sa lahat, tunay at matuwid ang iyong mga hatol.
Pahayag Kapitulo labing-sais versikulo otso. At ibinuhos ng ikaapat ang kanyang mangkok sa araw, at ibinigay nito sa kanya ng masunog ng apoy ang mga tao. Pahayag Kapitulo labing-sais versikulo nuwebe. At nangasunog ang mga tao sa matinding init. At sila'y namusong sa pangalan ng Diyos, na may kapangyarihan sa mga salot na ito. At hindi sila nangagsisi upang siya'y luwalhatiin.
Pahayag Kapitulo labing-sais versikulo diyes. At ibinuhos ng ikalima ang kanyang mangkok sa luklukan ng hayop na yaon, at nagdilim ang kanyang kaharian, at nginatngat nila ang kanilang mga dila dahil sa hirap. Pahayag Kapitulo labing-sais versikulo onse. At sila'y namusong sa Diyos ng langit, dahil sa kanilang mga hirap, at sa kanilang mga sugat, at hindi sila nangagsisi sa kanilang mga gawa. Pahayag Kapitulo labing-sais versikulo dose. At ibinuhos ng ika-anim ang kanyang mangkok sa malaking ilog na Euphrates. At natuyo ang tubig nito, upang mahanda ang dadaanan ng mga haring mula sa sikatan ng araw. Pahayag Kapitulo labing-sais versikulo trese. At nakita kong lumabas sa bibig ng dragon, at sa bibig ng hayop, at sa bibig ng bulaang propeta, ang tatlong espiritung karumal-dumal, na gaya ng mga palaka. Pahayag Kapitulo labing-sais versikulo katorse. Sapagkat sila'y mga espiritu ng mga demonyo, na nagsisigawa ng mga tanda, na pinaparunan nila ang mga hari sa buong sanglibutan, upang tipunin sa pagbabaka sa dakilang araw ng Diyos, na makapangyarihan sa lahat. Pahayag Kapitulo labing-sais versikulo kinse. Narito, ako'y pumaparitong gaya ng magnanakaw. Mapalad siyang nagpupuyat, at nag-iingat ng kanyang mga damit, na baka siya'y lumakad na hubad, at makita nila ang kanyang kahihiyan. Pahayag Kapitulo labing-sais versikulo labing-sais. At tinipon sila sa dako na sa Hebreo ay tinatawag na Armageddon. Pahayag Kapitulo labing-sais versikulo labing-siyete. At ibinuhos ng ikapito ang kanyang mangkok sa hangin. At lumabas sa santuario ang isang malakas na tinig mula sa luklukan, na nagsasabi.
Nagawa na.
Pahayag Kapitulo labing-sais versikulo labing-otso. At nagkaroon ng mga kidlat, at mga tinig, at mga kulog, at nagkaroon ng malakas na lindol, na di nangyari kailanman, mula nang magkatao sa lupa. Isang lindol na lubhang malakas, lubhang kakilakilabot.
Pahayag Kapitulo labing-sais versikulo labing-walo. At ang dakilang bayan ay nabahagi sa tatlo, at ang mga bayan ng mga bansa ay nangaguho, at ang dakilang Babylonia ay napag-alaala sa paningin ng Diyos, upang siya'y bigyan ng inuman ng alak, ng kabagsikan ng kanyang kagalitan. Pahayag Kapitulo labing-sais versikulo twenty. At tumakas ang bawat pulo, at ang mga bundok ay hindi nangazumpungan. Pahayag Kapitulo labing-sais versikulo twenty-one. At malaking granizo na kasing laki ng talento ay lumagpak sa mga tao, buhat sa langit, at namusong ang mga tao sa Diyos, dahil sa salot na granizo, sapagkat ang salot na ito ay lubhang malaki. Ito ang pitong mangkok, ang pitong mangkok ng kagalitan ng Diyos. Ipagpatawad mo kami, O Panginoon, na aming Diyos.